Ako po si Doktora Pauline Bacani Kimson, isa pong medical doctor at psychologist na mahigit na ng tatlumpung taon. Uh, nais ko sanang ibahagi sa inyo ang aking maikling testimonial tungkol sa Iteracare Classic at Iteracare Pro. About two and a half years ago po kasi, nagkaroon ako ng malaking aksidente at dahil po noon naparalisado ako, no, galing sa leeg hanggang baba. Hindi ako makasalita, hindi ako makaisip, uh, hindi ako makakain. Wala talaga, hindi gumagalaw ang aking mga kamay, mga paa, mga legs at mga arms. Sabi ko sa Diyos, God, kukunin mo na ba ako? Eh kung ganon, sasama na ako sa iyo. Kung hindi naman, sana po ay ipanum- tulungan niyo po akong manumbalik ang aking lakas at paggalaw, pagsalita, at iba pang kaya kong gawin para makapagserbisyo ako sa mga pasyente, sa mga medical mission, sa mga free clinic, at sa mga self-healing workshop. At that time po, nasa Amerika pa ako. So, dumaan po ako sa matinding te- pagte-therapy, araw-araw na physical therapy, occupational therapy, acupuncture, massage, at lahat ng <laughs> pwedeng gawin, talagang ginawa ko po para manumbalik ang aking lakas.